Good morning. At least gising siya.
Before it's too late.
Ano yung lalagay ito? Ano mo naman? Lamig na. Hindi na mainitan-initan natin. Adobo.
Kainin mo na agad pa. Ano na pa?
Yeah.
Ano ba? Ano guys, favorite ko sa ano? Chicken wing. Yum, yum, yum.
Kaya mo sabi favorite mo.
Basta. The best ang pakpakin. Like papa ko, pinapakpak ko. Yan.
Abasa.
Parang hindi ito masingaw. Yung kaan ka ng tawilis ng gayam, tusok butot sa amin, hindi ito masingaw. Kaya, lagi ko natin, konting ano lang, ng tusok ng buto ng ano, tawilis. Excited kasi ako mag ano. Kaon ako. Ah! Oh, padagan ko nilagay pa.
Gulay naman, papakin mo.
Yung sabi mo kadukling kagabi, hapon ko pa pagbayad ng ano, pera.
Nagtanong ko yung kapera eh.
Siyempre, chat mo yun, tingnan mo.
<clears throat> Hindi na. Hindi na ako nagtanong.
Hindi ka na nagtanong? Hindi ka na sa salamat?
Gusto mo pa ata ako pag-chatin pa eh.
Ay, kunwari ka, kunwari ka pa, kunwari ka pa.
Kasi tatawag din ko, hindi nakarating. Oh, nakarating. Salamat.
Bulkasin mo nga to. Bulkas ko. Wow, huwag na natin ano, gitna lang. Alam.
Sayang. Tama. Pinalagyan mo sa tubig to eh. Inumin natin. Wala na. Wala na yun. Ha?
Yan pa.
Ha?
Yan pa.
Turo-turo ako. Ako rin pala kukuha. Wala na yan talaga. Tao ang kasal.
<laughs> Yung mga ayon, yung mga ano yun. <laughs> Taong nilalang na lagi nagmamadali. <laughs>
Siyempre, inom na ako eh.
Ubusin mo na yung milk.
Oh.
Ang dami ko na nainom.
Ang init pagka ano mang tubig.
Hmm?
Ang init pag inumin mo tubig, hindi yung... Hindi, ubusin mo na yung milk mo.
Napasok yung lingag-ngag mo?
Ano?
<laughs>
Tayo mo?
Napasok yung lingag-ngag mo.
Oh. Ah, tubig na. Baka kainin mo yan, nating ako yan.
Ay, kain ko ng lite mo. Tinga pa nga. <laughs> Ha?
Bisaya talaga alam ng Pinoy. Anong Pinoy?
Busin mo na kasi.
Ang dami na ko inom.
Ayos naman to eh.
Inubusin mo ang tubig. Okay guys. Tapos na rin namin kain. Ito na ubos oh. Para si Commander.
Ay, ganda-ganda ko doon ah.
Gagi.